Nakapagluto na pala si Mami ng kalabasa sauce with kangkong na grated. Ayan. Tapos merong shrimp. Ayan guys, oh. Ang sarap-sarap nito. So ito po yung na-prepare kong baon kay Kuya. Ayan, ihatid ko po ito sa school. Dahil gustong-gusto ni Kuya guys, merong vegetables.
Eto na nga, naka-ready na po si Talia para maghatid kay Kuya ng baon for lunch. Ayan, super excited si Talia dahil pupunta na naman siya ng school at namimiss niya na raw si Kuya. Ayan, so paalis na po kami guys dahil twelve p m na po. So ayan si Mami guys, after nagluto, aarangkada na naman going to school. Aba, syempre naman ang Mami guys, wala nang kilay. Wala na ang kilay is life. So ayan na, binabaybay na namin ang daan. Ay napakainit guys ng daan. Sobrang sakit sa mata. Kaya minsan sumasakit yung ulo ko. Pero carry. Ayan si Mami driver. Nandito na nga kami sa school ni Kuya at nasarapan po talaga siya sa aking nilutong ulam. Dahil gustong gusto niya po talaga yung ulam na yan na merong kalabasa. So ayan. So sabi ko kay Talia, magpaalam na siya sa kuya niya at uwi na kami.
Guys, ito po ang aking naluto ngayon para sa baon ni Kuya Tyler. Ayan, pinrepare ko na yung kanyang baon. Kasi po maghahatid kami ni Talia sa school ng baon ni Kuya. So ito po yung aking naluto. Itlog na may ampalaya. Ayan. Ayan guys, paborito ito ni Tyler. Eh, gusto niya kasi may gulay. So ito naman yung naisip ko. Siyempre naman, madiskarting nanay tayo eh. O, diba? Ito na po yung kanyang lunch. Okay.
At eto na nga guys, bubuksan na ni Kuya ang kanyang baon. So hindi niya po talaga alam kung ano yung kanyang ulam ngayong araw na to. So ayan na guys, super excited na siya at nagugutom na raw siya. So ayan, binubuksan na niya at nagtatanong pa siya sa akin, Mami, ano yung ulam ko? So ayan na nga, nakita na niya ang ulam niya guys, ampalaya na may itlog. So ayan guys, paborito din po talaga niya yung ulam na yan dahil minsan ayaw niya po talaga kumain guys na walang vegetables. Ayan, nasanay na po siyang kumain. So syempre bago siya kumain guys, magdasal po muna siya. So ayan si Talia guys, oh. Ayan, si Talia kumain na rin po yan bago kami umalis ng bahay. Dahil si Talia po guys ay sumasama po talaga sa akin yan palagi kapag naghahatid sundo sa kuya niya at ayan, nakikigulo rin sa room. So eto na nga guys, kumakain na si kuya. Sarap na sarap siya guys sa kanyang ulam. O diba? Sobrang thankful po talaga ako sa mga anak ko guys dahil hindi po talaga namimili ng ulam. At minsan si Tyler pa talaga nagre-request, Mami, gusto ko po vegetables ang ulam. Kaya naman guys, gustong gusto ni Mami talagang dumidiskarte kung anong mauulam, laging may gulay. So eto ngayon guys, kapag nagluluto po kasi ako minsan ng hotdog, itlog at saka guys napapanis, hindi po nagagalaw kapag isang beses silang nakakain ng ganon, hindi na po niya inuulit. Kaya sa gabi pa lang guys, nagtatanong na yan siya sa akin, Mami, ano yung baon ko bukas na ulam?
Kaya naman minsan ang mami guys, umaandar na naman ang utak kung ano ang lulutuin ko gabi pa lang.
Iisip na ako kung ano ang aking lutuin kinabukasan. Aba, syempre tayong mga mami madiskarte sa bahay.
Pang four days na kasi ni Kuya to guys, nasa school siya kakain ng lunch. Ayan, syempre guys, grade three na po si Tyler. So talagang maghahatid at maghahatid talaga ako ng pagkain niya sa school para maipagluluto ko siya ng gulay na ulam.
Para
So ayan, tuwang-tuwa po talaga si Kuya guys. At happy naman po ang mami dahil nagustuhan niya ang aking mga naihandang baon para sa kanyang lunch.
Good morning! So ngayon magre-ready po ako ng baon ni Kuya para ihatid namin sa school ni Talia. So nakapagluto po ako ng Baguio beans na nilagyan ko ng century tuna. Ayan, yun yung baon ni Kuya. So ngayon ilalagay ko na sa baunan. Masarap nito guys. Paborito po ito ni Kuya Tyler. So ayan, ito na guys, na-prepare na. Tapos nagluto ako ng pritong saging. Ayan, lalagyan ko rin yan guys. After niyang kumain ng rice, meron din po siyang magas. Tatlong piraso yung ilalagay ko. Ayan, I love you, Kuya Tyler.
So ayan, eto na nga, nandito na kami sa school guys. Eto na at inabot ko na kay Kuya ang kanyang baon for today. Ayan, surprise kung anong ulam ni Kuya ngayon. Ito po guys, ay lunch break na po nila pag dumating kami dito sa school. Ayan, nilutuan ko si Kuya guys. Sabi niya, wow, merong banana. Aba, syempre si Kuya guys, hindi niya nakakalimutang mag-pray bago kumain. So ayan, nag-start na po silang kumain kasi guys, yung break time nila is eleven fifteen to twelve fifteen kapag ka, uh, Thursday, Friday. So ayan. So kumakain na si Kuya. At syempre guys, sabi niya ang sarap mami. Dahil guys, paborito po talaga niya ang ulam na to. Baguio beans na merong tuna flakes oil. Ginisa ko lang yan at napakadali lamang niyang lutuin. At sinabi ko nga kay Kuya, pag kumain sa school, dapat walang nalalaglag na mga pagkain kasi wala tayo sa bahay. Uuwi na nga kami ni Talia at sabi ko kay Kuya, ikaw na bahala sa baunan.